Okay, once again, this is Nards TV51. Welcome pong muli mga kababayan. Dito po sa ating munting YouTube channel. Maganda po ang ating pong pag-usapan natin ngayon mga kababayan tungkol po ito sa pa-birthday gift ni PBBM na kung saan nga po ay marami pong natuwa at nasiyahan sa kanya pong pa-birthday gift para po sa mamamayang Pilipino. Ito nga po, na libre na po. Libre na po mga kababayan. Wala na po kayong babayaran sa mga public government hospital. Zero billing po. At pati po yung mga may kakayahan. Ayan ha. Yung may kakayahan naman na magbayad sa ospital, eh, wala na rin po kayong babayaran pag kayo po ay nagkaroon ng karamdaman, ng sakit. Nagpunta kayo sa ospital, nagpagamot kayo doon, malaki ang inyong bill. Sagot na po ni PBBM yan mga kababayan. Pero bago po tayo magsimula mga kababayan, panoorin po natin ang magandang balitang ito. Ito po mga kababayan.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Health na gawin ang lahat ng paraan para gawing libre at mapalawig ang zero balance bill sa mga pampublikong ospital. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, kasama na rito ang mga nagtatrabaho o yung mga nasa working class. Ang nangyayari kasi anya sa kasalukuyan ay ang mga nasa poorest of the poor lamang ang nakakalibre sa mga ospital. May mga pagkakataon daw na nagbabayad pa rin ang mga nasa naturang kategorya kapag nagpapagamot sa public hospitals dahil lumalabas sa evaluation ng mga social workers na kapag ang isang pasyente ay may trabaho ay pinapalagay na may kakayahan itong magbayad ng kanyang hospital bill. Kaya ang utos daw ni Pangulong Marcos na gawing libre na sa lahat at sa kahit na sino man pumunta sa public hospital ang bayad tulad ng pinatupad noon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Kasama sa target na zero balance bill ang libreng operasyon, libreng gamot at laboratorio.
Oh, pati kayong mga didilis. Ayan ha. Mga didilis, pag nagkasakit yung pamilya ninyo, pasok kayo sa government hospital, sagot po ni PBBM yan. Wala kayong babayaran. Ayan, kahit na binabatikos nyo, paninira, walang tigil, kung ano-anong pinagsasabi nyo sa ating mahal na presidente. O ngayon, pag nagkasakit kayo, punta lang kayo ng government hospital. Wala kayong babayaran doon, sagot ni PBBM yan. Ganyan kayo kamahal. Yan, ganyan, ganyan kabait ang ating mahal na Pangulo. Palakpakan naman natin po mga kababayan.
Ayan, palakpakan natin ang ating mahal na Pangulo. Ganyan po kabait. Alam nyo, talagang ngayon lang po uli nangyari ito na libre na. Wala ka nang babayaran. Alam niyo po ba kung sino unang-unang gumawa nito? Ito pala ay proyekto din pala ito ni Ferdinand Marcos Sr. noon. O, pero nung nasundan na siya, natanggal siya dahil sa inggit sa kanya sa politika, pinagtulong-tulungan siya, tinanggal siya sa kanyang posisyon. At ang sumunod ay yung mga suwapang. O, anong nangyari na ngayon? Puro mahal na ang bayaran sa ospital kung may sakit ka. O kaya pala no, wala. Pero ngayon, pagkakataon na muli sapagkat muling Marcos ang muli ang naging presidente. At ngayon, muling itutuloy ni PBBM ang programang ito ng kanyang ama na si Ferdinand Marcos Sr. Ayan ha, wala na kayong babayaran mga kaibigan. Kaya kayo mga didilis, sige. Walang problema dyan. Batikos kayo ng batikos sa presidente natin. Pag nagkaroon ng karamdaman yung pamilya ninyo, o kaya kayo, o punta kayo sa mga government hospital. Sagot ni PBBM yan, babayaran yan ni PBBM. O ganyan kayo kamahal. O yan po. Ito po, panoorin po natin. Ito pong mga unang nabiyayaan. Kung saan nga po nung nag-birthday si PBBM, kung kailan nga po in-announce niya na wala nang babayaran ang mga nasa government hospital. Ito, panoorin po natin ang mga nabiyayaan. Sila po ay walang tigil sa pagpapasalamat at sila po ay tuwang-tuwa talaga. Eh, halos maluwa-luwa sila sa pagpapasalamat. Biro nyo mga kaibigan, mayroon pa nga dyan eh. Ang bill nila eh 100,000. O, pero nung nabiyayaan sila, o, talagang walang tigil sa pagpapasalamat kay PBBM. Ito, panoorin po natin mga kababayan.
Siguro yung word na naiisip ko ngayon. At lahat ng katabi ko doon yung din na sinasabi nila na sila daw hindi rin makalabas dahil kulang yung pambayad. Sobra, sobrang thank you kay President.
Yung father ko, diagnosed ng multiple myeloma. Eh, hindi po kami makadischarge dahil
kulang ng pambayad. So, nung sinabi sa amin ng admin na babayaran ni President, tumakbo po ako dito.
Ang ate ko po, nag-check up po, meron po siyang breast cancer. Una po yung mas panganay, cervical cancer. Pagkatapos po, wala pa po isang taon, yung ate ko naman po nandito ngayon na sinamahan ko, breast cancer naman po. Ngayong araw na ito, na-bless po ako. Marami pong salamat sa inyo. Sa presidente po na nagpapasalamat po ako. Tuwan-tuwa po ako ngayon talaga. First time ko pong mabigyan po ako ng ganitong blessing. Napili ako mabigyan ng financial assistance.
Ano po, sobrang masaya at nagpapasalamat po. <laughs> Naiyak tuloy ako. Kasi po, grabeng hirap na po nadadanasan po namin.
President Bongbong Marcos, binigyan niyo po ako ng biyaya na hindi ko inaasahan. Maraming maraming salamat po.
Kaya ng umaga, tinawagan ako, kasi night duty pa ako. Tinawagan ako ng mga kasama, uy, may extension ka. Anong tulungan mo? Sagot daw ni BBM yung bill. Kasi nga malaki nga yung bill niya. Tsaka ang daming doktor. Malaking tulong po ni BBM para sa mga taong nangangailangan, lalo na dito sa PGH. Dahil sa kanya marami siyang matutulungan.
Happy, happy birthday po sa ating mahal na Pangulo. Maraming maraming salamat po at may mga ganito po kayong programa. Sana po'y marami pa po kayong matulungan. Nang maayos pang lahat. Maraming maraming salamat po at mag-iingat po kayo lagi.
O, yan nga po mga kababayan, inyo naman, talagang labis-labis ang kanilang pagpapasalamat sa ating pong mahal na Pangulo na si PBBM dahil sa programa niyang ito. Kita niyo naman kung paano gawa ng paraan ni PBBM kung paano siya makatulong sa mga Pilipino. O, ganyan tayo kamahal. Ganyan ang tunay na nagsiservisyo sa bayan. Yan ang tunay na nagmamahal sa mga Pilipino. Iniisip niya ang kapakanan ng mga Pilipino, lalo na ang maliliit, ang mahihirap nating kababayan.
O mga kabayan, hanggang dito lang po tayo. Hanggang sa muling pagkita-kita, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo at huwag pong kalimutan i-click ang notification bell para po magiging updated po kayo sa ating po mga reaction video na ating pong i-upload. Dito lang po yan sa Nards TV51.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka, di may paliwanag.